Kami kay Papa.
Dalaw-dalaw.
Dalawin natin si Papa. Gaanin natin yung ano, paayos mo kay nanay yung gano'n, no?
Ano ba yun?
Yung, kaya ba yung mga damo ba? Tingnan mo. Mahaba na yung damo.
Ipapaano mo yun? Papatrim mo.
Wala nga siyang malaking gunting eh. Tapos ano, papapinturahan ulit. Di pa niya natapos eh.
Lalo yung apartment, dudumihan lang yan, <laughs> sabi ko sa akin. Yung isang apartment ko, tangina, nasa baba. Sabi ko, huwag kumuha sa baba eh.
Nung nakaraan, di ba pumunta kami doon? Dinalaw namin si Papa.
Second floor lang.
Dami na naman ng mga dumadalaw.
Marami-rami din.
Dalaw na naman ngayon. Kasi busy na next week.
Oo. Ito na, next week. Ano na?
Yan, dalawin namin si Papa. Solo flight.
Hoy, ba't nagpapayong ka? Bawal ah. Bawal ang hindi masunog.
Ito yata. Ayun! Ito, di ka na ako lumagpas.
Oo. Oo, pipinturahan ko pa ito ng ano, ibang kulay.
Inaayos pa.
Kasi ang nadaan mo, pagdalaw nyo, maputik eh.
Alin? Hindi, paano mo sana ganito, oh.
Babawasan ko lang.
Paano na paayos na lang
Walang kanal.
Pag-ayos ng ganito, oh.
para pantay, no?
Maban ako. Hindi okay, lalagyan ko dito. Bawal kasi yan, tatabunan din yan. Magpuputik yan eh, pag siyesa pati, magpuputik yan.
No. Ganun muna, oh. Ganun mo muna, Nay.
Lalagyan ng kanal.
Oo, lagyan mo kanal.
Lalagyan ko ito talaga kasi ito mahaba na eh.
Ganun naman muna siya para alam mo ano. Pantay kagaya ng pantay, oh.
Hindi, ganun din lang. Ganun din lang yan. Hindi maputik.
Paano kayo malinis to?
Hindi, lilinisan ko din yan. Babawasan. Hindi ko lang binawasan kahapon to eh. Kasi nga, pintura in order ko sa office. Mamaya pang hapon. Sa office ako kumukuha ng pintura eh.
Yan. Yan.
Alam mo, nakakalimutan ko itong apelyido ng tatay mo. <laughs>
146 De Matera.
Oo, hindi ko nalagay yung pangalan eh. 146 lang eh.
De Matera. Gusto.
Tapos sana lilinisan ko ito yung maambon-ambon eh. Aanuhin ko na lang yan yung kakalbuhin ko.
Yeah.
Nagtitinda pa kayo?
Mm-mm.
Naghabol kasi ako sa Bombay, yung puhunan. 30 mil kasi ang inano ko eh.
Ay.
Linisin natin. Lagyan natin ito. Pwede ba magtanim dito ng ano, Nay?
Hindi.
Bakit yung iba may mga tanim?
Aalisin din ng office yun. Sayang lang ano mo. Minsan pag nakita ng mga tao, pag gulong-gulong lang dyan, magkakasala ka lang sa Diyos.
Yan o.
<laughs> Magagalit ka. Kaya mo, ang dami yan, tatanggalin din.